Hmm. Magandang araw mga ka-farmers.
Magpatake na po tayo.
Sa umagang ito ay kasalukuyan po kaming nagtitinor at nagbabandal ng aming mga pitas sa araw nito. Ito po mga ka-farmers ang pitas namin sa araw nito mga ka-farmers. May kunti pang ampalaya mga ka-farmers. May pipino, may kalabasa, may okra, at may sitaw mga ka-farmers. At mayroon pang papaya doon sa bandang likod mga ka-farmers. Yun po ang pitas namin sa araw na ito mga ka-farmers. Ganito ang buhay ng Three Brothers Farm mga ka-farmers. Pagkatapos mamitas, diretso agad sa pagtitiro at pagbabandal para handa para bukas mga ka-farmers. Ang mga gulay na ito mga ka-farmers ay dadalhin namin sa bayan ng Anda bukas. Doon tayo magbibenta mga ka-farmers. Uh, yung po nakikita niyong bayan mga ka-farmers, hindi po namin bayan mga ka-farmers. Bahay po ng nakakatandang kapatid namin babae sa kapatid namin na si Ros Rosie. At ang bandang ito ay kanya pa rin ito mga ka-farmers. Nakikigamit lang po kami dito. Kaya salamat sa aming ate. Pinayagan kaming makapag lagay ng aming mga gulay dito.
Ha?
Merienda tayo mga ka-farmers. Ayan ang merienda natin.
Ah, nandiyan na na yung mga merinda natin, mga kaparmers.
Ay, nakalive yan mo. <laughs>
Ayan po mga ka-farmers, pinakikilala kayong binatang yon, anak po ni Rosendo yon. Kung minsan katawang din namin.
Nakasikip.
Kaya mga ka-farmers, pare-paras kaming magkapatid na may pinag-aaral sa kolehiyo, kaya nagtsatsaga at nagsisikap mga ka-farmers para makatapos mga bata. Ganito ang buhay namin mga ka-farmers. Ah, merienda tayo.
Naka-video da oh.
Ayan po si Ate Susing, kabarangay namin mga ka-farmers.
Pila, pila blabat.
Dumaan po dito sa amin, binigyan namin ng konting gulay mga ka-farmers. Meron kami mga ka-farmers. Pagka may dumaan dito, kung gusto niya, di kumuha siya.
Ay, di. Tapos mo kung mga taparod ka.
Hello, magandang umaga sa mga ka-farmers!
Wow, ka-farmers!
Magkano po ang gulay ngayon mga ka-farmers?
Anong gulay ka-farmers?
Eh, nakabuya sa langit ito.
Huli ka na ka-farmers!
Thumbs up ako at heart!
Di pare, may starring ka? Ah.
Ah, mag-hi ka muna sa aming vlog.
Kala ka na. Hindi, kailangan. Huwag ka man dyan.
<laughs>
Kay kagpin gulay man.
Uy na!
Tulas!
Kurang pa na. Kurang pa ito gulay.
Yung kasano nga di katangan na ko, may kulay lang. Ang gulay.
Dito yung klase.
Mano kasi manong?
Ite.
fifty tapos ka.
Ay, plastic.
Doon sa duta ko, gumula.
Ito pagpuros nila gano'n.
Gala ka, gatay gula, gala gula mo.
Laka, yung plastic mo.
Ha?
Diyan eh, di plastic. Ang dami daw.
Kaya mga farmers, may suki kaming dumating.
Oo, maraming soki. Naka-live kayo ngayon.
Saan yung kapatid mo dat?
Ayan, ang tawag ah.
Wala na.
Ito ang kaibigan ko sa Santa Malumanat, mga ka-farmers.
Eh, naka-live naka-live oh.
Ang tawag gaya.
Naka-live tayo lang.
Ay,
Hello, hello, hello.
<laughs> Ay. Kita kayo tad.
Live na live.
Uh.
Yung mga customer namin, nagdatingan na po.
Eh, dapat karabasa jay. Kabatite, paria
Isang mga customer.
gala ka lang.
kan tarong.
Paria, kaya ko si Paria. Isang kilo, yung
Lagi pa talong buhay.
Gan pipino, may sa kilo.
gold.
Asti
Udah beli, kabatite sobat araman na ita.
One fourth. Niya.
Kurang
Ito, ito mo lang lang.
Ikamukran na nakapasitan.
Hindi ko lang nga pulutan ng gawa.
Yeah. Eh, taman. Taga ni Bros.
Kung ka nga naging konti.
Pareha.
Paria pa ya.
Oh, pareha, pareha.
Ate kaya ito, tatadakal no ko.
Ay, kalang ni katong
Basta di ko lang nun.
Awan.
Talo kumilo. Ay, garutan.
Okra na lang ang ulamin natin.
Nung sa mong bilas ti kota, pijik bukan.
Oo, mag-okra na lang.
Sige.
Pati ako, gusto ko din.
Ilang bong lang to, masarap na.
Paria ka luka. Lamo.
Oh. May bagoong.
Lambong kon tumad ay takwa.
Brother, brother, paria ka nukra.
Nila ko ito, da ka.
Ben.
Eh.
May video kayo mambay tapno ko ada may pang reels.
Ne, naka-live tayo ngayon.
Naka-live tayo. Ni Manang na sitaw.
Shout out.
Gusto mo?
<laughs> Damay ko, damay tayo ko harap buk
Wala.
<laughs> Kuna ka nagawid ni Aldrinan.
<laughs> Nag-video ako.
Yan, yan, nakatinin.
Alay.
O, sita mo Manang.
Kami, kami, marami.
Hmm, ay papaya mi aglungsot.
Mga may marami silang gulay. May ampalaya,
Ito po, ang ate kong naghingi ng sitaw.
Hmm, hmm, kami rin.
okra, sitaw, pipino.
Oh. Oh. Kunin mo na rin yung bahagi mo, Manang.
May uh, ano rin,
Naka-live ka, oh.
Uy, wala na no.
patola, kalabasa.
Naka-live na nga siya, oh.
Ayan mga guys.
Aldrin.
Thank you.
Mga gulay nila, meron
Naka-live.
Pareha, pareha, pareha.
din papaya.
Di pareha pa eh.
Anan?
Sa mga naghahanap ng
Hmm, tumitlog.
Ano kaya si pareha?
gulay dyan,
Ado garo, kita gaya.
kontakin nyo lang si Uncle Ben Ugari.
Bagmalaki din ta nakabunga mo lang uri no nagpa.
Sila magkakasama sa paggugulay.
Balong.
Manay ta pareha yan?
Yeah, ikaw rin.
Wey!
Morning mga ka-farmers. Yan po ang kabuang pitas namin sa araw na ito. Araw ng Huwebes, twenty twenty-five. Yan mga ka-farmers, may konti pang kalabasa, okra, ampalaya, papaya. Yung marami mga ka-farmers ay yung pipino mga ka-farmers. Bali labing walong bundle mga ka-farmers yung napitas namin na pipino mga ka-farmers. Thank you Lord sa blessings.
Saan mo nila ako ilay?
Ay.